Ang meaning anang BFF manggod kay Bureau of Fire Protection.
Ora, testingan na sad nato imong pagka-bright karon.
Sige. Adlukon man ta.
Unsa man daw meaning anang BFF be?
Ah, kasayon rana. Mo mo nang katabang nato permente.
Unsa lagi meaning ana? Gatik-katik ra ka ba? Wa gid siguro ka kabalo.
Sus. Ako pagay kunhon nimong bataa ka. Nga. Pauli nako. Padulong pa ka ba? Ang meaning anang BFF manggod kay Bureau of Fire Protection.
Ora, kapataka ra. Bisag ang meaning man gud anang BFF kay best friend forever.
Ay hala. Giusab na nila.